Kim Chiu nag-request kay Paulo Avelino na gustong makasama nito ang lalaking anak ni Paulo. Ibinunyag kamakailan ni Kim Chiu ang kanyang kagustuhan na makasama ang anak ni Paulo Avelino. Sa isang panayam, sinabi ni Kim na mahalaga sa kanya ang magkaroon ng magandang relasyon sa anak ni Paulo. Ikinwento niya na madalas niyang nakikita ang kanilang bonding moments sa social media. Bilang asawa, nais niyang maging bahagi ng buhay ng bata. Ayon pa kay Kim, magiging malaking tulong ito sa kanilang pagsasama. Sinabi rin ni Paulo na pinahahalagahan niya ang pagsusumikap ni Kim na makilala ang kanyang anak. Nagsimula na rin silang magplano ng mga family activities kasama ang bata. Umaasa si Kim na magiging maganda ang kanilang samahan. Ang hakbang na ito ay isang patunay ng kanilang lumalalim na relasyon bilang mag-asawa. Patuloy na inaabangan ng kanilang mga tagahanga ang mga susunod na kaganapan sa kanilang buhay pamilya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.